Kay si alias Karl nga naka-hit and run kang Jeslar Larumbe gidala nga ngadto sa Cebu City Jail. Moapil na ni siya og abiba sa concert ni Range nine nine nine. Kinsa pa man mga prominente, mga higalang mga protagonista ang nabalanggo na karon sa Cebu City Jail, mga higala. Kato ni Karl, mga kapuso. Di atong paminawon og nak-okay na ba si Karl dito sa Cebu City Jail? Naka-adjust na ba, mga higala?
Super Decemay Padilla sa Super Radyo.
Yes, Super Decemay, pasok!
Gidala na sa Cebu City Jail male dormitory si alias Karl ang nakahit and run sa twenty-three anyos nga basketball player nga si Jeslar Larumbe niadtong Pebrero four, dos mil twenty-four didto sa Queens Road, Barangay Kamputhaw, Syudad sa Sugbo. Nagkanayon si Police Lieutenant Colonel Janet Rafter, Deputy City Director for Administration sa Cebu City Police Office, nga nalutsan og commitment order gikan sa korte si alias Karl. Ang mga personnel sa Guadalupe Police Station ang nagdala kang alias Karl sa Cebu City Jail. Kahinumduman, Mayo sais nadakpan sa Guadalupe Police Station Inabagan sa Abellana Police Station. Si alias Karl pinasikad sa warrant of arrest niini sa kasong murder ug walay gitugot nga piyansa. Ipahigayon ang arraignment sa kaso niini sa korte karong Hunyo siyete, dos mil twenty-four. Kini si Decemay Padilla sa G M A Super Radio D Y S S. Dapat totoo.